Yan, gaya kalaki. Alam niyo.
Aha.
Kaya, yan, nakikita ko diyan.
Pagka nadaanan mo lang kuya, hindi naman nang ano.
Hindi.
Pag nasaktan mo lang siya.
Pag uh, tapakan mo yan, saka ka dadalihin. Pero halimbawa, eh, makita mo na dyan lang, eh, nakadaan, nakalampas ka na inin, nakakanay, naka, wala, nakatilig lang. Hindi mo na ako ah. Pero pag ikaw ngay nagitla, hindi na tayo dumaan. Ay talagang nalayo nga, nagigitla rin.
Huwag lang yun talagang matapakan mo siya.
Oo, ay kadali naman yung patayin pag yun ay nakita mo. Pag napukpok mong ulo eh. Ya, patay agad. Wala na yung natin doon na pag nakaramdam ng tao. Ay matalino eh, pag alam na ikaw kukuha pa ng pang ano, panghampas, ay masisama eh, yung batitay niya wala na.
Ah.
Alam na, nalayo na, alam na si, alam, may isip din eh.
Wala na, lalayo na yan. Yung ano, Philippine Cobra eh, pag yung King Cobra. <laughs> Lalaban yan.
Oo. Yan, oo. Ayan, aray, may bato. Yan, may bato dyan. Oh, bilang siya eh. Wala tayo madaan ng kuwan at dinaanan niya.
Yung ano yan, coconut oil.
Hmm, galing dyan, sa ako mo. Nakalubot ang kanal.
Ay, maraming tinik ah.
Oo, may tinik na yan. Wala naman lugar na ito. Ay, oo. Yeah. Yan, taas mo na yung pa. Yan, wala na dito.